May panahon ba sa buhay mo na pakiramdam mo ay nagiging pasanin ka na sa iyong mga anak? Na kahit anong pagmamahal nila, tila nawawalan ka na ng sarili mong boses, ng sarili mong karapatan na magpasya. Napakasakit, di ba? Na pagkatapos ng lahat ng sakripisyo mo para sa kanila, ay tila ikaw naman ang unti-unting nawawalan ng dignidad at kalayaan habang ikaw ay tumatanda. Marami sa atin, lalo na kami mga magulang, ang buong buhay ay iniaalay para sa kinabukasan ng ating mga anak. Pero minsan, sa kabila ng pagmamahal na ito, dumarating ang panahon na parang nawawala ang sarili nating pagkakakilanlan, ang ating kalayaan na magdesisyon at maging ang respeto sa sarili. Maaring hindi ito sinasadya ng ating mga anak, pero kung hindi tayo magiging handa at proaktibo, maaring mangyari ito sa atin.
Ang sikreto para maiwasan ito ay hindi nakakagulat, ngunit napakahalaga. Ang pagpaplano at paggawa ng tamang mga hakbang habang bata pa o habang kaya pa. Ito ay tungkol sa pagprotekta sa iyong sarili. Hindi mula sa iyong mga anak, kundi para sa iyong sarili at para sa kapakanan ng inyong relasyon.
Sa video na ito, tatalakayin natin ang anim na mahahalagang bagay na maaari mong gawin o mga pag-uugali na dapat mong panatilihin upang maprotektahan ang iyong dignidad at kalayaan habang ikaw ay tumatanda. Ang mga ito ay hindi lamang makakatulong sa iyo, kundi maging sa iyong mga anak upang magkaroon kayo ng mas malusob at mas masayang relasyon. Kaya huwag kang bibitaw dahil sa huling bahagi ng video na ito, may sasabihin ako na tiyak na magugulat ka at makapagbibigay sa iyo ng bagong pag-asa. Mahalaga na maintindihan natin, ang pagpapanatili ng ating dignidad at kalayaan ay nagsisimula sa ating sarili. Hindi natin pwedeng iasa ito ng buo sa ating mga anak. Kaya naman, ang una at marahil pinakamahalagang bagay na kailangan nating pagtuunan ng pansin ay ang ating paghahanda sa pananalapi. Narinig na natin ito siguro ng paulit-ulit, pero madalas hindi natin ito nabibigyan ng sapat na pansin habang may lakas pa at may kinikita. Ang magkaroon ng sapat na sariling ipon o kahit maliit na pagkakitaan pa rin ay malaking tulong upang hindi tayo maging ganap na pasanin sa ating mga anak. Hindi ibig sabihin nito ay kailangan nating maging mayaman, kundi sapat lang na may hawak tayo para sa ating sariling pangangailangan. Isipin mo, kung ikaw ay may sariling pambili ng iyong gamot o pambayad sa iyong mga gustong gawin tulad ng pagpunta sa palengke o pagbisita sa mga kaibigan, hindi mo na kailangan pang umasa sa iyong mga anak. Hindi mo na kailangang magpaalam o humingi ng pera sa bawat maliit na bagay. Ang simpleng pagkakaroon ng maliit na emergency fund para sa sarili mo ay nagbibigay na ng malaking kapayapaan sa isip. Kung may sarili tayong pambayad sa pang-araw-araw na gastos, mas nakakapagdesisyon tayo ng malaya.
Maaring hindi mo na kailangan pang magtrabaho ng buong araw, pero maaari kang magkaroon ng maliit na pagkakakitaan tulad ng paglalako ng paninda sa kapitbahay, paggawa ng simpleng handicrafts, o kahit pagbebenta ng lumang gamit online kung kaya mo. Ang punto ay ang pagpapanatili ng kaunting kontrol sa iyong pinansyal na kalagayan. Ang ganitong paghahanda ay hindi lang para sa pera, kundi para sa kalayaan mo. Ito ay nagbibigay sa iyo ng karapatan na mamili, magdesisyon, at magpatuloy sa iyong sariling buhay nang walang matinding pag-aalala na ikaw ay magiging pabigat.
Kaya, kung may pagkakataon pa, magtabi ng kahit paunti-unti o maghanap ng simpleng paraan upang magkaroon ng sariling pondo. Mga linggo.
Kasunod ng pagiging handa sa pananalapi, ang pangalawa at equally mahalaga ay ang pag-aalaga sa iyong sariling kalusugan. Napakalaking bagay nito para mapanatili mo ang iyong kalayaan. Isipin mo, kung malakas ka pa at kaya mo pang alagaan ang sarili mo, hindi ka magiging dependent sa iyong mga anak sa bawat maliit na bagay. Makakabangon ka sa umaga ng walang tulong, makakapaglakad ka patungo sa banyo, makakapagluto ka ng sarili mong pagkain, at makakagawa ka pa ng mga simpleng gawaing bahay. Ang regular na pag-ehersisyo, kahit simpleng paglalakad-lakad lang sa umaga o pag-unat-unat sa bahay, ay malaki na ang maitutulong. Hindi mo kailangan magbuhat ng mabibigat o tumakbo ng malayo. Ang mahalaga ay ang panatilihin ang iyong katawan na aktibo. Kumain ng tama, mahalaga ang sariwang gulay at prutas, tulad ng malunggay, talong, kamote, saging at iba pa na madaling makita sa ating palengke.
Iwasan ang labis na matatamis at mamantika na pagkain na nagiging sanhi ng iba't ibang karamdaman.
At huwag kalimutang magpa-check up ng regular kahit sa barangay health center lang. Kung may naramdaman, huwag ipagpaliban, kumonsulta agad sa doktor. Ang pagiging malusog ay hindi lamang tungkol sa kawalan ng sakit, kundi tungkol sa kakayahang mamuhay ng buo. Kung ikaw ay malakas at malusog, hindi mo kailangan ng permanenteng bantay o yaya, hindi mo kailangan ng sasakyan sa bawat pupuntahan, at mas marami kang magagawa na magpapasaya sa iyo. Kaya, bigyan ng prioridad ang iyong kalusugan. Ito ang iyong pinakamahalagang yaman, ang tunay na pundasyon ng iyong kalayaan.
At ang pangatlong bagay na madalas nating makaligtaan habang tumatanda, lalo na kung ang buong buhay natin ay nakasentro sa pamilya, ay ang pagpapanatili ng ating sariling mundo.
ang ating sariling social circle at ang ating sariling mga interes. Habang lumalaki ang ating mga anak at nagkakaroon sila ng sariling pamilya at buhay, natural lang na magkaroon sila ng sariling mga obligasyon. Hindi natin pwedeng asahan na sila ang magiging sentro ng ating mundo o sila ang magiging tanging kasama natin sa lahat ng oras. Napakahalaga na mayroon pa tayo mga kaibigan, mga kalaro, mga kasamahan sa simbahan o sa senior citizens group na makakasama natin at makakausap. Sa Pilipinas, napakalapit na ating relasyon sa pamilya, kaya minsan ay nawawala na ang ating koneksyon sa labas ng bahay. Ngunit ang pagkakaroon ng sariling mga kaibigan, ng mga kakilala na pwede mong kausapin tungkol sa mga bagay na interesado ka, ay nagpapanatili sa iyong isip na aktibo at masaya.
Maaari kang sumali sa mga grupo ng mga senior citizen sa inyong barangay, kung saan kayo ay maaaring mag-ehersisyo ng sabay, magkwentuhan, maglaro ng bingo o magbahagi ng mga karanasan. Magandang pagkakataon din ito para makapaglibang at makalimutan ang mga problema. Kung dati ay hilig mo ang pagtatanim, pagluluto, pagbabasa o pagpipinta, ipagpatuloy mo ang mga ito. Huwag mo hayaang mawala ang mga interes mo dahil lang sa tingin mo ay matanda ka na. Ang mga interes na ito ang nagbibigay sa iyo ng dahilan para bumangon sa umaga, nagpapanatili sa iyo na may layunin, at nagpaparamdam na buo ka bilang isang individual, hindi lang bilang lola o lolo. Ang pagkakaroon ng sariling mundo ay nagbibigay sa iyo ng kalayaan dahil alam mong hindi ka nakasalalay sa iyong mga anak para sa lahat ng iyong kaligayahan at pakikisalamuha.
Ngayong napag-usapan na natin ang kahalagahan ng paghahanda sa pananalapi
Pag-aalaga sa ating kalusugan.
at pagpapanatili ng sariling mundo kasama ang ating mga kaibigan at interes. Dumako naman tayo sa ikaapat na napakahalagang aspeto ng pagprotekta sa ating dignidad at kalayaan: ang pagpapanatili ng ating kapangyarihan sa pagpapasya. Ito ang pundasyon ng iyong kalayaan bilang isang individual. Habang tumatanda, madalas ay tila nawawala ang ating boses sa mga desisyon na direktang nakakaapekto sa atin. Minsan, dahil sa pag-aalala o pagmamahal, ang ating mga anak ay nagdedesisyon na para sa atin sa pag-aakalang ito ang pinakamabuti. Ngunit sa paggawa nito, unti-unting nawawala sa atin ang pakiramdam ng kontrol sa sarili nating buhay. Halimbawa, kung saan ka titira, paano mo gagastusin ang iyong pensyon o maliit na ipon, sino ang bibisitahin mo o kahit anong gusto mong kainin sa araw-araw. Maaaring tila maliit na bagay, pero ang pagpili ng sarili mong ulam o pagpasya kung saan mo gustong manood ng T V ay nagpapanatili sa iyong pakiramdam na ikaw pa rin ang may kontrol.
Mahalagang ipaunawa sa ating mga anak na may pagmamahal at paggalang na kahit tumatanda na tayo, may kakayahan pa rin tayong mag-isip, magplano at magdesisyon para sa ating sarili. Siyempre, may mga pagkakataon na kailangan natin ng tulong at payo, lalo na sa mga komplikadong desisyon, ngunit ang huling pasya ay dapat pa rin sa atin. Ang komunikasyon ay susi rito. Magtanong, makinig sa kanilang payo, ngunit ipahayag din ang iyong sariling kagustuhan at pangangailangan. Kung mayroon kang nais gawin o planong ilakbay, sabihin mo. Kung mayroon kang gustong bilhin para sa sarili mo, huwag kang magpaalam na para kang nagpapaalam sa magulang. Iba na ang papel natin ngayon. Tayo pa rin ang may-ari ng ating buhay. Ang pagpapanatili ng karapatang magpasya ay nagpapatunay na tayo ay may kakayahan pa ring mamuhay ng may direksyon at layunin. Ito ang nagpapanatili sa ating isip na matalas dahil patuloy tayong nag-iisip at nagpaplano. Sumunod naman at malapit na konektado sa pagpapanatili ng ating karapatan sa pagpapasya ay ang pagtatatag ng malinaw na hangganan o boundaries at epektibong komunikasyon sa ating mga anak. Ito ay isa sa mga pinakamahirap ngunit pinakamahalagang hakbang upang maprotektahan ang iyong dignidad. Dahil sa kultura natin, sanay tayo sa pagiging malapit sa ating pamilya, kaya minsan ay nagiging malabo ang linya sa pagitan ng pagiging suportado at pagiging kontrolado. Ang pagtatakda ng hangganan ay hindi nangangahulugang paglalayo sa iyong mga anak. Bagkus, ito ay tungkol sa pagtatatag ng isang malusog na relasyon batay sa paggalang sa isa't isa. Halimbawa, kung saan sila dapat makialam at hindi. May mga bagay na pribado pa rin sa atin tulad ng ating pinansyal na sitwasyon maliban kung talagang kailangan ang kanilang tulong o ang ating personal na pamumuhay sa loob ng ating sariling bahay.
Kung hindi tayo magiging malinaw sa kung ano ang ating komportable at hindi, maaring umabot sa punto na pakiramdam natin ay kinokontrol na tayo o nawawalan na tayo ng privacy. Kailangan natin magsalita ng malinaw ngunit may pagmamahal. Maaring sabihin mo, anak, pinahahalagahan ko ang pag-aalala mo pero kaya ko pa itong gawin mag-isa. O alam kong gusto mo akong tulungan pero mas gusto kong ako munang susubok. Mahalaga ring maging tapat sa iyong nararamdaman. Kung mayroon kang hindi gusto sa kanilang ginagawa, sabihin mo ng maayos at kalmado. Hindi ito pagsuway o pagiging bastos. Ito ay pagtatatag ng respeto sa pagitan ninyo. Ang pagbibigay galang sa iyong sariling espasyo at personal na pagpapasya ay magtuturo din sa iyong mga anak na bigyan ka ng gayong paggalang. Ito ay isang proseso ng pag-aaral para sa parehong panig, ngunit ang resulta ay isang mas malusog na relasyon kung saan ang pagmamahal at respeto ay balanse.
Tandaan, ang dignidad ay pinoprotektahan kapag ang iyong boses ay naririnig at ang iyong pagkatao ay kinikilala.
At sa wakas, ang panganim at marahil pinakamakapangyarihan sa lahat ay ang patuloy na paghahanap ng bagong layunin sa buhay at ang patuloy na pagkatuto. Marami sa ating mga nakatatanda ang pakiramdam na pagkatapos nilang palakihin ang kanilang mga anak at magretiro sa trabaho, ay tapos na ang kanilang misyon sa buhay. Ngunit hindi ito totoo. Ang pagtanda ay hindi katapusan, kundi simula ng isang bagong kabanata. Ito ang panahon para subukan ang mga bagay na hindi mo nagawa noong ikaw ay abala pa sa pagtatrabaho at pagpapalaki ng pamilya. Maaari kang mag-aral ng bagong kasanayan tulad ng paggamit ng computer, smartphone o internet na magbibigay sa iyo ng koneksyon sa mas malaking mundo. Magpatuloy sa pagbabasa ng mga libro, panonood ng mga dokumentaryo, o pakikinig sa mga podcast na nagpapalawak ng iyong kaalaman. Maaari ka rin maghanap ng bagong libangan tulad ng pagpipinta, pagtugtog ng instrumento, paggawa ng handicraft, o kahit pagtatanim ng sarili mong gulay sa likod bahay at pagpuloy. Ang pagkakaroon ng layunin, gaano man ito kaliit, ay nagbibigay sa atin ng dahilan upang bumangon sa umaga ng may sigla. Kung ikaw ay may bagong natututunan o may pinagtutuunan ng pansin, mas magiging aktibo ang iyong isip, mas magiging masaya ang iyong pakiramdam, at mas magkakaroon ka ng sariling paksa ng usapan. Hindi mo na kailangan pang umasa sa mga anak mo para magpaliwanag sa iyo ng mundo o para punan ang iyong oras. Ang pagiging aktibo sa pag-iisip at paghahanap ng bagong layunin ay nagpaparamdam na ikaw ay mahalaga, na meron ka pa ring ambag sa mundo at na ang iyong buhay ay may halaga. Ito ang tunay na kalayaan at dignidad, ang malaman na sa bawat yugto ng buhay, meron ka pa ring puwang para lumago at maging inspirasyon. Nakapunta na tayo sa dulo ng ating paglalakbay sa pag-unawa kung paano natin mapoprotektahan ang ating dignidad at kalayaan habang tayo ay tumatanda.
Napag-usapan natin ang anim na mahahalagang aspeto na kailangan nating pagtuunan ng pansin. Una, ang kahalagahan ng pagiging financially prepared. Hindi man tayo maging mayaman, ang pagkakaroon ng sariling pondo, kahit maliit, ay nagbibigay sa atin ng kalayaan na magdesisyon at hindi maging ganap na umaasa sa ating mga anak. Pangalawa, ang pag-aalaga sa ating kalusugan na siyang susi upang manatili tayong malakas at hindi maging pasanin sa pisikal. Ang bawat paglalakad, bawat pagkaing masustansya, at bawat regular na check-up ay pamumuhunan para sa ating kalayaan. Pangatlo, ang pagpapanatili ng ating sariling social circle at interes. Ang pagkakaroon ng mga kaibigan at libangan sa labas ng pamilya ay nagpapanatili sa ating isip na aktibo at nagbibigay sa atin ng sariling pagkakakilanlan, higit pa sa pagiging magulang o lolo at lola.
Ikapat, ang pagpapanatili ng ating kapangyarihan sa pagpapasya. Hindi dapat mawala sa atin ang karapatang magdesisyon para sa ating sariling buhay, gaano man ito kaliit.
Ang ating boses ay mahalaga at dapat pakinggan. Ikalima, ang pagtatatag ng malinaw na hangganan at pagiging tapat sa komunikasyon sa ating mga anak. Ito ay upang mapanatili ang respeto sa isa't isa at naiwasan ang anumang paglabag sa ating personal na espasyo at karapatan. At pang-anim, ang patuloy na paghahanap ng bagong layunin at pagkatuto. Ang buhay ay hindi nagtatapos sa pagtanda. Bagkus, ito ay isang bagong yugto kung saan maaari tayong lumago, matuto, at magpatuloy na maging inspirasyon. Naalala mo ba ang sinabi ko kanina? Na may sasabihin ako na magugulat ka sa huling bahagi ng video na ito? Narito na yon. Ang pinakamalaking sorpresa ay ito. Ang lahat ng ito ay hindi lang para sa iyo. Ang pagprotekta sa iyong sariling dignidad at kalayaan ay ang pinakamalaking regalo na maibibigay mo rin sa iyong mga anak. Bakit? Dahil kung ikaw ay malaya, masaya at may kontrol sa iyong buhay, hindi mo sila masyadong bibigyan ng pasanin. Mas magiging maluwag ang kanilang kalooban, mas magiging masaya ang kanilang buhay, at mas magiging malusog ang inyong relasyon bilang pamilya. Hindi mo sila pahihirapan sa pag-aalala ng sobra o sa pagkuwestiyon sa kanilang mga desisyon para sa iyo. Makikita nila na ikaw ay isang matatag na magulang o lolo't lola na kayang tumayo sa sariling mga paa kahit sa pagtanda. Mas magiging inspirasyon ka para sa kanila. Ang pagiging independent mo ay magtuturo din sa kanila ng halaga ng paghahanda para sa sarili nilang kinabukasan. Ito ay isang pag-ibig na walang hinihinging kapalit, isang pagmamahal na nagbibigay ng kalayaan sa lahat. Tandaan, ang maliliit na pagbabago ngayon ay maaring magdulot ng malaking pagkakaiba sa iyong kalusugan at kaligayahan sa hinaharap at sa kalusugan ng inyong pamilya. Hindi pa huli ang lahat para magsimula. Bawat araw ay isang pagkakataon upang gumawa ng isang maliit na hakbang patungo sa isang buhay na may dignidad at kalayaan. Kung nakatulong ang video na ito sa iyo, nais kong marinig ang iyong mga saloobin sa comment section sa ibaba. Mayroon ka bang sariling karanasan na gusto mong ibahagi? O meron ka bang iba pang payo para sa ating mga kababayan? Hinihikayat ko kayong ibahagi ang inyong mga pananaw dahil sa pagbabahaginan ay mas marami tayong matututunan. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang kapaki-pakinabang na impormasyon at inspirasyon para sa ating lahat, lalo na sa ating mga seniors. Ang inyong suporta ay malaking tulong sa kami upang makagawa pa ng mas maraming content na makakatulong sa inyo. Alalahanin natin, ang pagtanda ay isang pribilehiyo, hindi isang pasanin. Ito ay panahon para mamuhay ng buo, ng may layunin at ng may dignidad.
Mamuhay tayo ng buo at may dignidad sa bawat yugto ng buhay. Hanggang sa susunod.